Hi guys, magandang gabi at magandang gabi po mga mahal kong kapatid. Guys, apat na uri po ang taong nilikha ng Diyos. Ang Diyos po ay walang lumikha. Kaya kung tawagin po ang Diyos ay supreme. Sa Kanya nagmula ang lahat sapagkat siya ang lumikha. Alin po ang unang taong nilikha ng Diyos? Yun po ay si Adan. Walang magulang, walang ama at walang ina. Si Adan ay nagmula sa lupa na hinugis ng Diyos at binigyan ng hiningang may buhay. At ang ikalawang tao naman ay si Eva na nagmula sa lalaki. Kinuha ang isang tadyang ni Adan at naging babae na wala ding nanay at wala ding tatay. At ang ikatlong nilalang ng Diyos ay ang anak ni Adan at ni Eva, na kung tawagin ay angkan ni Eva at ni Adan, na nagkaroon ng nanay at tatay, si Adan at si Eva. Ang ikaapat naman ay si Jesus, lalang ng Espiritu Santo, na ang kanyang ina ay si Maria. Kaya ang pinaka-espesyal na likha ng Diyos ay si Adan, sapagkat wala siyang manay at tatay. Samantalang si Jesus, mayroon pong nanay. Kung tayo ipinanganak, umuha tayo, dumidi tayo, nagutom tayo at nauhaw. Ganon din po si Jesus. Kaya paano maging Diyos si Jesus? Nalikha lamang ng Diyos. Kaya isipan niyo mabuti guys.